Ayun, good day mga master. Ito para share ko lang para malaman nyo kung may tama ang inyong mga connecting rod o sigunyal. Ito po. Para malaman nyo kung yung umiingay na parang tunog bakal, mapamaliit o hanggang sa lumaki na siya, depende sa lala kasi yun. So ito, share ko lang sa inyo para malaman nyo. Hawakan nyo siya ng ganyan. Pagkahawak nyo ng ganyan, tutuktukin nyo. Ganito po. So yun na nga. Kasi mga master, kapag ang kamay nyo nag-intact sa bakal o tumama sa bakal, dapat hindi tutunog ng bakal. So kaya nyo siya malalaman ng maingay, ibig sabihin may awang na to, ibig sabihin may may meron na tong uwang sa loob sa bearing niya, yung pinaka mga stick bearing niya dito sa may connecting rod, maluwag na. So yung iba, pag ganito kasi nagkukos na rin yan ng papunta dun sa gasgas ng block nyo tsaka piston. So napaka-importante po na to na kailangan ayos po ito. Tsaka pag lumala po kasi ito, napakaingay na. Kahit na tahimik, alam mo na pagawa mo na yung side to side ng inyong makina, eh ang ending may tunog bakal pa din. Baka po sigunyal na. Kasi minsan may sira ang sigunyal pero hindi nagpapakita ng usok. Ibig sabihin, hindi niya pa nadadali ang sleeve at ang piston, piston ring. Kasi umiiba na po ng direction yan or parang nagwiwiggle na sa loob. Kahit kapiraso lang po mangyaring wiggle niyan, pwede po mag-cause na ng gasgas o sugat sa inyong mga block. So, yon. Ito kasi may konti na. Narinig nyo naman po dun sa pinakita ko sa inyong lagutok. Eh, kamay ko lang ang pumupukpok pero nagtutunog bakal. Dapat po wala po iyong tunog. Hindi po siya tutunog, hindi siya lalagutok. Dahil kamay ko nga lang po ang pumapalo. So, yun mga master, sana may natutunan kahit konti at least para maging aware kayo sa inyong mga makina. Baka akala nyo kasi normal lang or baka wala, kulang lang kayo sa langis. Ang cause kasi nun minsan kung bakit nasira to, it's either katagalan or nawawalan kayo ng level ng langis, nasa tamang level ng langis, or natutuyuan kayo ng langis. Yun lang po ang mga pangyayari kung bakit nagkakaproblema ang inyong mga connecting rod. So yun mga master, maraming salamat.